Saan ka ate?
Sa Isa Dentistry BGC po.
BGC? Ah, anong ano? Anong location? Iaano ko sa search ko.
Isa BGC.
Alin, alin?
Isa Dentistry.
Isa Dentistry?
Opo. Ito po.
Isa Dermatology and Dentistry. Ah, okay. Ano oras ba pasok mo? Ah, alas 10. Oh, sige oh.
Okay na po ba to?
Sige ba?
Okay na po.
Okay na?
Opo.
Kanina ka pa sasakayan, ma'am?
Ha?
Kanina ka pa dun sasakayan?
Kakababa ko lang po ng jeep. Nag-cutting ride po ako galing po akong Cainta eh.
Cutting trip?
So,
Bakit kailangan mo mag-cutting trip?
kasi malilate na po ako pag ano eh, doon ako sasakay ng FX.
Ah, late ka na. Kaya,
Malilate po ako pag ano, doon ako sasakay ng FX sa junction. Ang ginagawa ko po, ano, nagji-jeep na lang ako. Diyan ang baba ko, tapos mag-aabang ako ng Ayala na FX.
oh, eh, ano nangyari?
Wala pa pong ano eh, <laughs> Ayala eh.
What? Ah, walang Ayala na dumadaan.
Opo.
Huwag kang mag-alala, ma'am. Makakarating ka sa trabaho mo.
Thank you po.
Ano sabi sa'yo ni tatay?
Sabi na ano, ng lalaki, libre sakay daw. Eh,
Oo, ma'am, totoo yun. Walang bayad. Pangalawa ka na nga ngayon eh.
ah,
Yung isa, hinatid ko sa Unimart.
madalas po ako doon nag-aano eh, pag nag-cutting ride ako, doon ako nag-aabang.
Ginagawa mo lang yung mag-cutting trip kapag,
Pag ganitong Monday, kasi alam ko traffic po talaga.
ah, ganun talaga ma'am, kasi first day of work ngayon eh.
Opo. Opo.
Lunes. Yun ang dahilan, kaya ako pumuesto doon.
Hmm.
Kasi maraming ano, maraming mga walang masakyan.
Oo nga po eh. Di po kasi talaga ako naghahabal, kuya.
Oh,
Nag-FX lang ako eh. Sabi kasi, libre sakay. Eh, nagmamadali na rin ako. Baka malate ako.
eh paano yan ma'am? Dalawa lang gulong nito. Wala tong aircon.
<chuckles> Wala, nakipagsapalaran lang para hindi lang malate.
Ah, nakipagsapalaran ka lang sa akin.
Nasa akin kasi yung susi eh.
Ah, nasa iyo yung susi.
Opo.
Ibig sabihin, di sila makakapasok sa loob.
Opo. <chuckles>
Nako. Kaya ma'am, gagawa natin ng paraan yan. So, shortcut tayo, ma'am.
Opo.
Kasi traffic eh, oh.
Doon yung daan ko eh, sa Buting. Pag nag-FX ako.
Doon ka dumadaan.
Opo.
Ito, so shortcut tayo sa residential. Dito tayo sa dinadaanan ng...
Ah, shortcut dito.
Ayan. Ah, BGC na tayo, ma'am.
Mm.
Dito yun, ma'am, ano?
Opo. Dito lang po ako, kuya.
Ayun, isa. Ayun, nag-aantay na nga yung kasama mo. <laughs>
Vlogger si kuya.
Inaantay yung susi mo.
<laughs> Ay, kuya, hindi talaga ako.
Ma'am, kanina ka pa? Ah, bago lang.
Mm.
Akala ko kanina pa eh. Sabi niya kasi siya rin may hawak ng susi. Kaya hindi rin makakapasok. <laughs>
Kuya, ano yung ano nyo, ipapano na lang kita.
Eto, ma'am. Oh. Ayan, ma'am.
Thank you, kuya.
Welcome po. You're welcome.
Hindi pa ako nag-lipstick. Thank you, kuya.
Sige, ma'am. Ah, buksan mo na yung pinto. Kanina pa yata si ma'am. <laughs> You're welcome po.